Hello guys, what's up? Sa mga nagtatanong sa ating mga ka-HD3 kung pwede ba ang takip ng tank cap ng pangbarako sa HD3. So pwede po siya. Gas tank ng HD3, takip ng pangbarako. Umubra po, okay po siya. So matagal ko na siyang ginamit. Nilipat ko lang dito sa bagong repaint na tangki ko. Ayan po siya. Ayan, pangbarako po yan. At yung gripo, ayan, switch on and off ng pangbarako rin to. So pwede rin po siya sa tangke ng pang HD3. So quick tips lang po. Ayan, sa mga katuti natin na nagtatanong kung uubra ba. So ubra po siya. Ayan. Pangbarako. Pangbarako. Alright.